Hello guys! Ayan, so question and answer portion po tayo ngayon dahil po meron po tayong katanungan galing po kay Maria Charlotta M. Divad. Ayan, at eto nga po guys ang kanyang tanong. Hi ma'am, paano po pag hindi mo na set up ang star monetization mo within 6 months? Posible po ba na maibalik ang naging not payable stars? Ayan, yan po yung katanungan niya po niya. So, kung meron nga po tayo guys, kung isa ka po sa mga naka-experience na nagkaroon po ng, meron po kayong mga earnings sa stars pero not payable po. So, una po guys, yung mga reasons po, no, kung bakit po nagiging not payable ang ating pong star. Dahil hindi nga po tayo nakaset up po sa atin pong payout information po na hinihingi po ni Meta. Ayan po, so kasali na nga po guys, ito pong bank information po natin, bank details po natin. At kahit po guys, yun pong W8BEN form na kailangan po natin talaga yan na fill upan. O di kaya po nagiging not payable kasi hindi po natin na meet yun pong minimum threshold na hinihingi po. Ayan, yung $25 or yun na po yung minimum guys. Ha? Kung ang gamit nyo nga po ay PayPal or yung pong local bank, yung bank transfer. At yung pangalawa nga po guys, ayan na reason po kung bakit po not payable ay may problema or may kulang nga po sa atin pong personal information, lalo-lalo nga po ito guys, yung bangko po natin kung maaari po na hindi po active or hindi po activated ang atin pong bank, may kulang po yung pong account number na inilagay po natin. Ayan po yung mga possible po na reasons. At saka po guys, lalong-lalo na po guys, ito pong panghuling reason ay baka po may violation po ang atin pong mga video. Ayan yung mga pinopost po yung ating pong mga content, kaya nagiging not payable po. Pero yung tanong nga po guys ni Ma'am Maria, ayan, kung maibabalik ba ang naging not payable stars. So guys, ang sagot po yan, hindi po yan <laughs> maibabalik, okay? Yung not payable pagka hindi mo na set up. Okay, yung ano niya po kasi dito is hindi mo na set up. Yung tanong po niya, dahil guys, may ipapabasa po ko sa inyo. Ayan, so if 6 months from the date you signed the terms of service passes and you still haven't set up or connected a payout account, you will lose any stars earnings. So, ang ibig sabihin guys, sa madaling salita po, so pag hindi po kayo nakaset up, ayan po, doon po sa inyo pong monetization po, at doon po sa inyo pong stars, ay mawawala po lahat ng earnings natin, okay, sa stars, kung hindi po tayo nakaset up within a 6 months. Okay, so malinaw po dito kasi ito po yung sabi po dito, galing po ito kay Facebook Meta.
So, hindi po siya babalik na yung not payable, hindi po siya magiging payable. Okay? Kundi mawawala po yung earnings po natin. Kaya, kung maaari po guys, ayan, so upon po receiving, ayan, so upon eligible po tayo sa stars, ayan, so wag na wag na po natin patagalin na mag-set up or kaya mag-set up na po tayo agad-agad. Ayan po, or wag na po natin patagalin, okay? Para hindi po sayang yung stars na natatanggap po natin. So, ayun lamang po guys. So, I hope po na nasagot ko po yung katanungan po. Ayan, so kung meron lang po kayo katanungan, ayan po, mag-comment lang po kayo dito po sa baba. At please guys, pa-support po, pa-follow, pa-subscribe, at pa-share na rin po ito pong video po na ito. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!